Isang makapangyarihang panalangin upang tapusin ang gabi na ibinibigay ang buhay at mga alalahanin sa mga kamay ng Diyos. Hinihiling ang proteksyon ng Espiritu Santo, kapayapaan, pag-renew, at ang patuloy na presensya ng Panginoon. Isang panalangin para sa isang tahimik na pagpapahinga, nagtitiwala na ang Diyos ang may kontrol at nag-aalaga sa bawat detalye, na naghahanda ng puso para sa isang bagong pinagpala na araw. Kapag dumapo ang gabi at ang katahimikan ay nangingibabaw, ito ang perpektong oras upang kumonekta sa Diyos. Nakakabighani kung paano, sa gitna ng abala ng araw-araw, maaari tayong makalimot sa kapayapaang tanging siya lamang ang makapag-aalok, di ba? Ngunit ngayon, habang ang lahat sa paligid natin ay bumabagal, tayo ay inimbitahan na pumasok sa kanyang presensya. Palagi kong nararamdaman na, sa sandaling ito, ang Diyos ay naghihintay sa akin, handang makinig sa aking mga panalangin at pakalmahin ang aking puso. Ngayon, ikaw ay malapit nang ma-engulf ng banal na kapayapaan na ito. Isipin mong makapagpahinga ng alam mong ang Panginoon ay nag-aalaga sa bawat detalye, na siya ay nariyan, malapit sa iyong tabi, handa kang bigyan ng kapayapaan na kailangan ng iyong kaluluwa. Ang mga banal na panalangin na ito ay hindi lamang mga salita, sila ay isang paanyaya para sa iyo na magbigay ng buong sarili sa Kanya bago matulog. Sama-sama tayong maghanap ng kapayapaan at pag-renew sa bawat salita, na hinahayaan ang Espiritu Santo na igabay ang ating mga puso habang tayo ay naghahanda para sa isang pinagpala na gabi. Alam mo, sa mga araw na puno ng abala at hamon, madaling makalimutan ang espesyal na oras ng paghahanap sa Diyos bago matulog. Ako mismo, sa mahabang panahon, hindi ko binigyan ng sapat na halaga ito. Ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto ko kung paano ang presensya ng Diyos ay maaaring mag-transform ng kahit ang mga pinakaabala na gabi sa mga sandali ng malalim na kapayapaan. Naramdaman mo na ba ito? Yung pakiramdam na sa pagbibigay ng lahat sa kanyang mga kamay, ang bigat ng araw ay tila nawawala. Para sa akin, ang mga panalangin sa gabi ay naging isang pundasyon. Hindi mahalaga kung paano ang aking araw, maging puno ng tagumpay o laban, sa paglatag ko, nararamdaman kong ako ay direktang kumokonekta sa puso ng Diyos. At nagbabago ang lahat. Para bang, sa sandaling iyon, ako ay naaalala na hindi ako nag-iisa, na siya ay kasama ko, handang makinig at alagaan ako. At naniniwala ako na ang parehong bagay ay maaaring mangyari sa iyo. Kapag tayo ay humaharap sa Diyos bago matulog, sinasabi natin, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Ibinibigay ko ang lahat sa iyong mga kamay." Ang tiwalang ito ay nagdadala ng isang kapayapaan na hindi maipaliwanag. At iyon ang kapayapaan na nais kong ibahagi sa iyo ngayon. Sama-sama tayong maghanda para sa espesyal na sandaling ito, na alam mong ang Diyos ay naghihintay upang yakapin tayo sa kanyang presensya. Ngayon, magkaisa tayong espiritual at itaas ang ating mga puso sa Panginoon.
Minsan, maaaring tila maliit ang ating mga salita sa harap ng kadakilaan ng Diyos, ngunit alam mong siya ay lubos na nagmamalasakit sa bawat isa sa mga ito. Palagi akong namamangha sa katotohanan na kahit siya ang lumikha ng lahat, ang Diyos ay yumuyuko upang pakinggan tayo, lalo na kapag hinahanap natin ang kanyang presensya ng tapat. Kapag nagsisimula akong magdasal, nararamdaman kong ako ay pumapasok sa isang ligtas na lugar, kung saan ako ay maaaring maging ganap na tapat sa Diyos. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari sa araw, parang maaari kong iwan ang lahat ng aking mga pasanin sa kanyang mga paa. Naramdaman mo na ba ang ganitong pakiramdam? Na sa kabila ng laki ng alalahanin, ang Diyos ay naroroon, handang buhatin ka sa kanyang mga bisig. Kaya't magdasal tayo ng sabay. Ama sa langit, nagpapasalamat ako para sa araw na lumipas, para sa lahat ng aking naranasan at maging sa mga hamon na aking hinarap. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin, lahat ng aking mga takot, na alam kong sa iyo ako ay makakasumpong ng seguridad at kapahingahan. Habang nagdadasal ka, hayaan mong talagang tumagos ang mga salitang ito sa iyong puso. Ibigay mo sa Espiritu Santo ang pagkakataong kalmahin ang iyong mga iniisip at dalhin ang kapayapaan na tanging siya lamang ang makapagbibigay. Tandaan mong hindi lamang naririnig ng Diyos ang ating mga salita, kundi alam din ang pinakamalalalim na pagnanasa ng ating puso. Sa sandaling ito, maramdaman mong yayakap ka ng presensya ng Panginoon at malaman mong siya ang nag-aalaga sa iyo habang naghahanda kang magpahinga. Ngayon, maglaan tayo ng sandali upang tahimik na makipag-ugnayan sa Diyos. Alam kong paminsan-minsan ay mahirap manatiling tahimik, lalo na kapag puno ng alalahanin ang isip. Ngunit naniniwala ako na ang mga sandali ng katahimikan ay kasing lakas ng mga salitang binibigkas natin. Sa tahimik na ito, maaari nating marinig ang malumanay na tinig ng Diyos at maramdaman ang kanyang kapayapaan na bumabalot sa ating mga puso. Kapag humihinto ako upang magmuni-muni sa katahimikan, parang nararamdaman kong lumalapit ang Diyos, nagdadala ng kapayapaan sa aking mga iniisip. Naranasan mo na ba ang ganitong pakiramdam? Yung sa gitna ng katahimikan, mayroong sagradong nangyayari. Ito ay isang panahon ng pagbibigay, kung saan hindi natin kailangan magsalita, kundi magtiwala na siya ay naroroon, presente at aktibo. Kaya't huminga ng malalim at hayaan mong kumilos ang Espiritu Santo sa loob mo. Walang pang nagmadali. Ito ay isang sandali lamang para sa iyo at sa Diyos. Maramdaman mong ang kanyang presensya sa paligid mo, tulad ng isang mainit na yakap na lubos kang yayakap. Habang humihinga ka, isipin ang kabutihan ng Diyos, ang kanyang katapatan sa iyong buhay. Ito ang iyong oras upang magpahinga sa kanyang presensya, upang mag-renew at mapalakas. Ang katahimikan, madalas, ay nakikita bilang kakulangan ng tunog, isang puwang na maaaring magmukhang hindi komportable o mag-isa. Ngunit, para sa marami, ang katahimikan ay sa katunayan isang sagradong espasyo, kung saan ang presensya ng Diyos ay mas malinaw na mararamdaman.
Sa katahimikan na ito, maaari nating matagpuan ang mas malalim na koneksyon sa banal, isang kapayapaan na lumalampas sa mga salita at ingay ng araw-araw. Kapag humihinto tayo at pinapayagan ang ating sarili na manatiling tahimik, binibigyan natin ang ating sarili ng pagkakataon na marinig ang malumanay na tinig ng Diyos. Parang ang katahimikan ay lumilikha ng isang kapaligiran na angkop para sa presensya ng Diyos na magpakita ng mas malinaw. Ang sandaling ito ng katahimikan ay puno ng banal na presensya, na dumarating upang kalmahin ang puso at magdala ng isang kapayapaan na hindi maipaliwanag. Ito ay kapayapaan na hindi nakadepende sa panlabas na kalagayan, kundi nagmumula sa kaalaman sa loob na ang Diyos ay kasama natin, humahawak at gumagabay sa atin. Kaya't gamitin ang katahimikan na ito bilang paraan ng pagbubukas sa presensya ng Diyos. Sa halip na matakot sa katahimikan o pakiramdam na ito ay isang puwang, tingnan natin ito bilang isang espasyo ng malapit na pakikipagtagpo sa Panginoon. Sa mga sandaling ito, inihahanda tayo ng Diyos para sa isang gabi ng tahimik at pinagpalang pagpapahinga. Kanyang kinakalma ang ating mga iniisip, pinapaluwag ang ating mga pagkabahala, at pinalilibutan tayo ng kanyang kapayapaan. Sa paggawa nito, hindi lamang natin nakatagpo ang pisikal na kapahingahan, kundi pati na rin ang espiritual na pag-renew. Parang kapag tayo ay nagbubukas sa katahimikan, pinapayagan natin ang Diyos na alagaan ang ating mga alalahanin at ibigay ang isang kapanatagan na tanging siya lamang ang makapagbigay. Ang katahimikan na ito ay isang regalo, isang pagkakataon na ilagay ang mga sagabal sa gilid at magtuon sa presensya ng Diyos, na alam mong siya ay nagtatrabaho sa ating mga buhay habang tayo ay nagpapahinga. Ito ay isang sandali upang magtiwala ng lubos sa Kanya, upang ibigay ang lahat ng ating mga alalahanin, at upang tanggapin ang kapahingahan at kapayapaan na nagmumula sa Kanyang presensya. Kaya't sa pagtatapos ng araw, kapag hinahanap natin ang espasyong ito ng katahimikan, makatitiyak tayo na ang Diyos ay kasama natin, nag-aalaga sa atin at inihahanda tayo para sa isang gabi ng pagpapahinga na nagbibigay ng buhay, pisikal at espiritual. Ito ay isang paalala na kahit sa gitna ng katahimikan, ang Diyos ay naroroon at aktibo, nag-aalok ng kanyang kapayapaan at proteksyon habang tayo ay naghahanda para sa isang bagong araw. Habang tayo ay naghahanda na matulog, mahalagang tandaan na hindi alintana ang mga pagsubok na hinarap natin sa araw, ang Diyos ay kasama natin. Gusto kong isipin na, tulad ng isang mapagmahal na ama na nagbabantay sa kanyang mga anak sa gabi, ang ating Amang Makalangit ay nag-aalaga rin sa atin habang tayo ay nagpapahinga. Nagbibigay ito sa akin ng malalim na pakiramdam ng seguridad at kapayapaan. Nararamdaman mo rin ba ito? Kapag inilalagay natin ang ating ulo sa unan, magagawa natin ito na may kasiguraduhan na ang Panginoon ang ating kanlungan at kalakasan.
Para sa akin, ito ay nakakapagbigay ng ginhawa na malaman na ang Diyos ay laging naroroon kahit sa mga oras na pinakamailangan natin siya. Walang mas ligtas na lugar para magpahinga kaysa sa kanyang mga bisig. Bago tayo magtapos, nais kong hikayatin ka na dalhin ang kapayapaan na ito kasama mo. Na, sa pagdikit ng iyong mga mata, maaari mong maramdaman ang presensya ng Diyos na yumayakap sa iyo, pinapakalma ang iyong isipan at tinatahimik ang iyong puso. Tandaan mo na siya ay nag-iingat sa iyong pagpapahinga, nag-aalaga sa iyo, at pinapalakas ka para sa darating na araw. Matulog ka na may kasiguraduhan na ang Diyos ang may kontrol, na siya ay nag-aalaga sa bawat detalye, kahit habang ikaw ay nagpapahinga. At sa paggising mo, naway maramdaman mong ikaw ay na-renew, handa na harapin ang isang bagong araw sa kanyang presensya. Naway ang gabing ito ay mapagpala at ang kapayapaan ng Panginoon ay laging kasama mo. Ngayon na natapos na natin ang sandaling ito ng panalangin, tunay kong inaasahan na naramdaman mo ang kapayapaan at ginhawa na tanging Diyos ang makapagbibigay. Para sa akin, ang mga sandaling ito ay napakahalaga sapagkat dito ko talagang nararamdaman na ang Diyos ay nag-aalaga sa lahat ng bagay. Naniniwala ako na, sa pagdadala mo ng mga panalangin na ito sa iyong gabi, makakaranas ka rin ng malalim na kapanatagan. Bago tayo magpaalam, nais kong ipaalala sa iyo na ang Diyos ay palaging naroroon, sa bawat sandali, sa bawat paghinga. Kung ang mga salitang ito ay tumama sa iyong puso, hinihikayat kita na ibahagi ang mensaheng ito sa mga taong mahal mo. Baka may nangangailangan ng kapayapaan na ito ngayong araw, katulad ng pangangailangan mo, at mag-subscribe ka upang makatulong sa kanal na maiparating ang salita ng Diyos sa iba. Magkasama, maaari nating ipakalat ang kapayapaan ni Kristo sa mas maraming tao, tinutulungan silang makahanap ng kapahingahan at pag-renew sa presensya ng Diyos. Kaya't nais kitang batiin ng magandang gabi, puno ng presensya ng Diyos. Naway magkaroon ka ng pinagpalang mga panaginip at sa paggising mo, maramdaman mong na-renew ka, handa na harapin ang bagong araw na may pananampalataya at tiwala sa Diyos. Naway ang kapayapaan ng Panginoon ay laging nasa iyo, ngayon at palagi. Matulog ka ng maayos at sumaiyo ang Diyos. Bago tayo maghiwalay ng lubos, nais kong magdasal pa tayo ng isang huling panalangin. Alam kong para sa akin, ang huling panalangin na ito ay parang isang pagpapala para sa darating na gabi, isang paraan ng pagbibigay ng lahat ng aking mga iniisip at alalahanin sa Diyos, na nagtitiwala na Siya ang mag-aalaga sa akin habang ako ay nagpapahinga. Magsama tayong magdasal. Panginoon, sa pangalan ni Jesus, nagpapasalamat ako sa sandaling ito ng pagkakaisa at kapayapaan.
Iniaalay ko sa iyo ang aking buhay na alam kong ikaw ang may kontrol. Hinihiling ko na ang iyong Espiritu Santo ay protektahan ako sa gabing ito, na ilayo ang lahat ng kasamaan at dalhin ang kapanatagan sa aking puso. Naway makatulog ako ng mapayapa, na alam kong ikaw ay nasa aking tabi, at sa umaga, magising akong na-renew, handa na magsimula ng bagong araw sa iyong presensya. Amen. Sana ang panalangin na ito ay magbigay ng ginhawa sa iyong puso, tulad ng nagbibigay ito sa aking puso tuwing gabi. Walang kapantay ang pakiramdam na alam mong ang Diyos ay nag-aalaga sa atin, kahit habang tayo ay natutulog. Matulog ka ng maayos, na alam mong ang Panginoon ay kasama mo, ngayon at palagi. Naway ang iyong gabi ay maging pinagpala at puno ng kapayapaan ng Diyos. Salamat sa pagdating mo hanggang dito at magkita tayo sa susunod na video.